Nadamay lang kayo?
Kasama po ba kami, ma'am, sa isasama ng mga sila?
Oh, ganun. Sasama kayo. Kasi nan- nandun kayong dalawa nung nahuli.
Kasi, hindi po, baka po pwedeng i-atras nila yung para sa amin dalawa kasi
Di ko alam anong, di ako pulis eh. Di ako ano, di ko alam anong, ano, mangyayari sa inyo.
kayo po yung ano, nakikiusap sila
Ah, mamaya, kausapin kayo ng asawa ko. Pero yun, alam ko yung ugali nun. Ayaw yun sa mga manloloko. Ayaw yun sa mga scammer. Alam ko, nakita ko nga eh. Three months pa yung anak mo, di ba? May tatlo kang anak, maliliit pa.
Hindi mga sa amin, ma'am.
Uh, yung mga kamag-anak mo, daming ano, nagchat-chat sa amin. Seen lang namin kasi nung kami nagchat sa kanila para manghingi ng tulong, manghingi ng tulong na tulungan mo naman kami na ano, na mahanap ang mga gamit namin. Seen lang nila kami. Ngayon, sila na naman nanghihingi ng tulong kung saan ka daw. Sinin din namin. Parang ano lang, parang bawi-bawi lang, di ba? Umiiyak daw ng nanay mo. Alam mo ba, iniyakan din kita. Kasi na, na-scam ako eh. Ilang gabi akong walang tulog. Tingnan na.
Wala yung pasaylo, ma'am. Grabing buhay naman, ma'am. Pasensya, ma'am.